Yun naman, si Mr. Edmundo Pilapil. May pa-challenge-challenge pa siya. Siya mismo ang nahulog sa bitag niya. Naku po, yari ka tuloy, Mr. Pilapil.
Makita nimo diha nga Katoliko ang gitukod sa Ginoo nga simbahan, word for word, then magpaputol kog liog nimo. Pero kung wala, dukla ng ulo anang imuhang pari-pari, kana imuhang leader, kay ngano man, dugay ra kay imong giilad ana.
Sabi niya, pag may mabasa sa four Gospels na Catholic na tatag ng ating Panginoong Hesus, anong sabi niya? Pag may mabasa daw,
Then magpaputol kog liog nimo.
Bo, delikado. Ito'y patunay, Mr. Pilapil, na hindi ka talaga nag-research sa banal na kasulatan. Meron talagang mabasa letra por letra Catholic Church. Alam mo ba yon? At yung Biblia na yan ay hindi pa salin ng Katoliko. May King James Version pa. Eto, nasalin. John chapter 10 verse 16. And besides the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Them I must call and gather to me. And the Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under me, their only universal head and shepherd. Yari tuloy si Mr. Pilapil.
I challenge you, sir. Kung makita nimo diha sa four gospel, sa Luke, Mark, John, ug Mateo, makita nimo diha nga Katoliko ang gitukod sa Ginoo nga simbahan, word for word, then magpaputol kog liog nimo. Pero kung wala, dukla ng ulo anang imuhang pari-pari, kana imuhang leader, kay ngano man, dugay ra kay imong giilad ana.
Kaya, kailan po bang schedule? Dahil sabi niya, pag di yan mabasa sa Biblia,
Pero kung wala, dukla ng ulo anang imuhang pari-pari.
Sasapakin niyo ang ulo ng pari niyo. Tatalakayin natin ito, mga kapatid. Napaka-inosente talaga ni Mr. Pilapil. Samahan niyo ako. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia! Kumusta? Muli ito niyo lingkod, Brad Wendell Talibong. Patuloy nating sasagutin itong mga anti-Catholic, mga kapatid. Anyayahan natin Ang ating mga suking taga-subaybay, huwag kalimutan pindutin ang like sa ating live. At kung bago ka lang, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo, mag-comment at i-share ninyo sa iba. I-share ninyo kay Mr. Pilapil, <laughs> no? Dahil, imagine, kulang talaga ng research. Una, may pa-challenge-challenge pa siya. Ito ngayon ang sagot sa letra por letra. Kaya, ginamit natin itong hindi salin ng Katoliko, itong A Plain Familiar Explication, Paraphrase Bible, at itong Paraphrase on the New Testament na kapwa mga Protestante. Oh. At may King James Version pa. No? At sa mga di nakaunawa ng Cebuano, ito kasi ang pahayag ni Mr. Pilapil.
I challenge you, sir. Kung makita nimo diha sa four gospel,
Challenge niya,
kung makita nimo diha sa four gospel sa Luke, Mark, John ug Mateo, makita nimo diha nga Katoliko ang gitukod sa Ginoo
pag makita daw sa apat na ebanghelyo, Mateo, Lucas, Marcos, Juan, na Katoliko ang tatag ng ating Panginoong Hesus.
Nga simbahan, word for word.
Oh, letra por letra. Yun ang problema sa mga letra por letra talaga. Dahil una, kung ibalik natin ang sa kanya, ano ba yung sikta ninyo? Yung The Chosen Stones Ministries Incorporated. Word for word, mabasa ba yan sa four Gospels? Ha? Aber? Eh, wala naman. Pero dahil yon ang hiniling ni Mr. Edmundo Pilapil, pagbigyan po natin siya. Pero panindigan kaya, delikado, nahulog ka sa sariling bitag mo. Bakit? Eh, ito sabi niya, oh.
Then magpaputol kog liog nimo.
Nako, yari. Pag may mabasa daw, magpapugot <laughs> daw siya ng liig. Kailan kayang schedule? <laughs> Oh, yari tuloy si Mr. Pilapil. Oh, bakit? Eh, ito pa.
Pero kung wala, dukla ng ulo anang imuhang pari-pari kana.
<laughs> Pag hindi daw mabasa, sapakin niyo yung ulo ng pare ninyo. <laughs> Sabi ni Mr. Pilapil. Oh, pag di mabasa daw ha, sapakin niyo yung ulo ng pare ninyo.
Imuhang leader kay ngano man dugay ra kay mong giilad ana.
Oh, dahil matagal na kayong giilad ko, no? Ha? Dinaya ng pari ninyo. Ito ang sagot niya. May nag-comment niya dahil naalala ninyo yung pahayag niya, nagigil nagigil siya ni Father Darwin. Bakit buhay pa ang taong ito? Di ba ba? May nag-comment sa video niya at nag-react siya ito.
Ikaw pod gihatagan og panahon
Oh, so, ikaw din, binigyan ng pagkakataon.
Aron aduna kapag time para mobalik sa Katoliko.
Oh, para meron kang panahon na babalik sa Simbahang Katoliko.
Ang tinuod nga gitukod sa atoang Ginoo.
Ang tunay na tatag ng ating Panginoon.
Ngano gud intawon magtukod ang Ginoo Katoliko
Oh, bakit daw umano magtatag ang ating Panginoon ng Katoliko?
Nga Romano Katoliko
Na Romano Katoliko daw, bakit daw umano?
Man ang nagpapatay o nagpalansang saya sa cross?
Nako! Ito pa lang, yari ka na sa argumento mo. Ano daw? Bakit daw ang ating Panginoong Hesus magtatag ng Romano Katoliko dahil Romano Katoliko daw ang nagpapatay sa ating Panginoong Hesus Kristo sa cross? Ayan, sige, ibalik natin ang kanyang argumento na letra por letra. Ibalik natin yung challenge niya. Mister, kung nanood ka ngayon, ha? Mr. Pilapil, aber, saan mabasa sa apat na ebanghelyo mula sa San Mateo hanggang sa San Juan na ang Romano Katoliko ang nagpapako ng ating Panginoong Hesus Kristo doon sa cross? Aber, saan yan mabasa, Mr. Pilapil? Asan? Meron ba? Wala. Asan ka namulot niyan? Di ba ba ang aral ninyo? Dapat letra por letra. Nako, talaga itong mga kapatid natin. Maraming salamat po, kapatid na Yosol, sa suporta. Oh. <laughs> Mr. Pilapil, sa sarili mong bitag, ikaw mismo ang nahulog. Bakit? Ituloy natin, ha.
Isa pa, dili Romano ang Ginoo.
Oh, ang ating Panginoong Hesus di pwedeng magtatag ng Romano Katoliko. Ang argumento niya na napakahinang argumento ni Mr. Pilapil dito, una, ang nagpapatay daw at nagpako sa cross ng ating Panginoong Heso Kristo ay Romano Katoliko. Aber, asan yan mabasa sa Biblia? Kahit sa mga sulat ni San Pablo na Romano Katoliko ang nagpapako, eh kahit na history. Mr. Pilapil, napakalinaw. Story ang ginawa mo versus history. Wala kang mabasa diyan. Asa na yung sinabi nyo letra por letra? Pangalawa niya na argumento. Bakit magtatag daw ang ating Panginoong Heso Kristo na Romano Katoliko na Hudyo ang ating Panginoong Hesus? Hindi. Ikaw na naman ang nasupalpal sa sarili mong argumento dito. Bakit? E ano po yung siktang inaniban mo? Ang siktang inaniban mo na nakarehistro sa Securities and Exchange Commission ay The Chosen Stones Ministries Incorporated. Saan nakabatay? Diyan sa Davao. Tanong, Pilipino ba ang ating Panginoong Hesus? Kung bakit nakatatag dyan sa Davao ng Chosen Stones Ministries Incorporated? Pero pagbigyan po natin si Mr. <laughs> Edmundo Pilapil. Totoo naman na ang ating Panginoong Hesus ay Hudyo. Wala tayong tutol diyan, Mr. Pilapil, na Hudyo ang ating Panginoong Hesus. Sino ba tututol diyan? Pero tutol ka ba na itong Panginoong Hesus na ito ang nag-utos ni San Pablo sa Gawa Kapitulo 23, versikulo 11, nang sinabi niya, nang sumunod na gabi, lumapit sa kanya ang Panginoon at sinabi, "Pablo, lakasan mo ang iyong loob, sapagkat kung paano ka nagpapatotoo patungkol sa akin sa Jerusalem, gayon din ang gawin mong pagpapatotoo sa Roma." O se, sino ang nag-utos na mula sa Jerusalem ang kaniyang iglesia, ano daw, ay ipatotoo doon sa Roma? Tanong, Dahil ang iglesia na mula sa Jerusalem ay ipatotoo doon sa Roma, ano po ba ang pahayag ni San Pablo sa Roma Kapitulo 1, 7, 8? Ito po, tingnan natin. Sa lahat ninyong nangasa Roma, excuse me po, sa Roma ha, hindi po sa Davao. Okay. Ito, sa lahat ninyong nasa Roma, mga iniibig ng Diyos, tinatawag na mga banal. Sumasa inyo nawa ang biyaya at ang kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama at Panginoong Hesukristo. Kauna-unahan ay nagpapasalamat ako sa aking Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo tungkol sa inyong lahat, na ang inyong pananampalataya ay bantog sa buong sanlibutan. Tanong, kaninong pananampalataya ang nabantog sa buong sanlibutan na sinabi diyan na Hepestis homon katangelitai in holo to kosmo? Kanino? Yun bang sa Davao na tinatawag na The Chosen Stones Ministries Incorporated? Nang sinabi ni San Pablo, Hepestis homon katangelitai en holo to kosmo, na ang inyong pananampalataya dyan sa Roma ay nabantog sa buong sanlibutan. E walang iba kundi ang Roman Catholic Church. Ito pa ang argumento niya.
Dili Hudiyo. Kaliwat ni David, mga Jewish people.
Eh wala naman tayong tutol na Jewish, Hudyo ang ating Panginoong Hesus. Pero research, research naman pag may time na itong Panginoong Hesus na nagtatag ng kanyang iglesia, San Mateo Kapitulo 16, 18, kago disoy, ligo hoti su ie Petros, kay epitaw te Petra, oikodomi su monte ecclesia sa Grego at sa Aramaic, ap ena amarnalek dato kipa, wel kepa ebnelite, at sa Latin, et ego dico queato is Petros, et superam Petram edificabo iglesiam iam, et portae inferi non praevalebant adversus eam, anso I tell you, Peter, upon this rock I will build my church. At siya ang nag-utos sa Gawa Kapitulo 23, versikulo 11, na mula sa Jerusalem, ang kanyang iglesia ay dapat ipatotoo umano ni San Pablo doon sa Roma. At Roma Kapitulo 1, 7, 8, Hepistis homon katangelitai in holo to cosmo, ang pananampalataya sa Roma ay lumalaganap sa buong sanlibutan. Eh sino bang katuparan? Yun bang nanggaling at imbento lang diyan sa Davao? Hindi.
Walang iba kundi ang Simbahang Katoliko. Okay, tuloy natin si Mr. Pilapil. Ang babaw naman. Okay.
So imposible kaayo nga ang Ginoo magtukod og Katoliko.
Mas lalong imposible. Mas lalong imposible na ang Panginoon ay magtatag ng The Chosen Stones Ministries Incorporated diyan sa Davao. Di ba ba? Gets mo ba? Okay, tuloy natin.
I challenge you, sir.
Oh, may pa-challenge-challenge pa siya. Dito. Yari ka tuloy. Ikaw mismo ang nahulog sa bitag mo.
Kung makita nimo diha sa four gospel sa Luke,
Aba, pag makita daw sa Lucas, di mo ba nakita sa Lucas, sa original Greek Bible?
Mark,
Sa Lucas? Assignment mo yan, ha? Ang sabi ng ating Panginoong Hesus mismo kay Pimi Exceltin, tis Catholis Pericoro Pereo 2. Nandyan ang salitang Catholis. At kung tingnan natin ang sinabi ng Bible scholar na si Daniel Castillo at Robert Wall, sa aklat nila. Ito po, aklat nila. Protestant ito. Ginagamit natin ang mga Protestant na salin dahil pag sa Katoliko, sasabihin nila, bias. Eh, dahil nagamit natin Confraternity version na San Mateo Kapitulo 16:18 na sabi nila, mga kapatid, na ito ang problema kasi sa mga anti-Catholic. Pag may mabasa letra por letra, ang sabi nila, pirated daw na version. Oh. And so I tell you, Peter, upon this rock I will build my one holy Catholic Apostolic Roman Church. May mabasa tayo dyan. Oh. Pero, sabi ng karamihan, kahit Iglesia de Cristo, mga Muslim, pirated yan. Oh, sige, pagbigyan natin ng Protestante na salin. Alam nyo ba na may Protestante na salin? Alam nyo ba yan? O de, eto, paraphrase on the New Testament. Ha? Sige, research, research naman pag may time, ha? Eto mabasa sa John chapter 10 verse 16. Tingnan niyo. And besides the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Them I must call and gather to me. The Jews and the Gentiles shall be one Catholic Church under me, their only universal head and shepherd. Oh, ano ngayon? Protestant ito. Kung wala kayong salin, eh, pwede nyo ma-order sa online. Hindi ako ahente ha, pero nasa Protestant ito. Sa mga naghahanap na letra por letra, dapat mabasa. Dagdagan pa natin.
Di nyo ba alam na kahit ito na salin ng paraphrase sa John chapter 10 verse 16, so kaya dapat talaga mag-research para di lalong masupalpal sa ito ang mabasa natin, mga kapatid. Sa John chapter 10 verse 16. Oh, ito, mabasa natin. Yea, my chosen people of the Jews are now my known, a noted flock. But I have other sheep also beside you, even the Gentiles, which are not of your fold, but shall have fold of their own, thereof shall be united into one body of the church with you. So as Jews and Gentiles shall make up one holy Catholic Church under me, their one only head. O, say, Protestant din ito. Oh, di ba ba ang hanap nila, mabasa? Eh, nasa Protestante. Hindi lang yan. Sa King James Version 16:11, pakita natin ang King James Version 16:11. Dagdag pa dahil sabi kasi ng mga Protestante, mga kapatid, no? Eh, lalo na sa mga Muslim, may mabasa ba? Litra por litra din ang hahanapin nila. Mabasa ba na itong Catholic Church na nasa Biblia ay Kristiyano? O yan. Dahil gusto sila letra por letra, kaya hinanda ko ito sa debate namin. Okay, eto. Tingnan niyo sa 11:12 ng Romans. Ito mabasa natin, mga kapatid. If the Gentiles have been so great gainers by occasion of the sin and fall of the Jews, how much more then they shall become Christians? Will they add to the glory and greatness of the Catholic Christian Church. Say, ano daw? Catholic Christian Church. Oh, so, may nabasa tayo, Protestante pa yon. Bakit ginamit natin ang Protestante, mga kapatid, na salin? Dahil, eh, kahit nga sa Protestante na Grego, o anong mabasa natin sa Protestante na Grego?
Napakalinaw sa Acts chapter, kaya research, research naman pag may time ha. Acts chapter 9 verse 31. Ano mabasa? Ito mabasa natin. Imien on Ecclesia Catholis tis Judaias kay Galalias kay Samarias egon erinin oikodomini. Oh, so nandito ang Ecclesia Catholis na ano daw kung basahin natin din ang aklat ng mga Protestante na scholars, malinaw dito na ang Ecclesia Catholic sa Roma Kapitulo 9 versikulo 31 ay ang Catholic Church. Protestante ito. Ay kung gagamitin natin yung kanilang ang ating salin, eh sasabihin nila, hindi, dapat yung sa hindi Katoliko, bias pag Katoliko, eh di gamitin natin. Ito pa, alam mo ba, nasa ikalawang Juan 4:1, sa King James Version 1611, ito ang mabasa natin. Alam mo ba? He warneth them not to believe all teachers who boast of the Spirit, but to try them by the rules of the Catholic faith. Ano daw? May mabasa din tayong Catholic. Protestant na yan. Kaya bago kayo maghamon at pa-challenge-challenge pa, tapos ito ang sabi pa.
Mark, John ug Mateo, makita nimo diha nga Katoliko ang gitukod sa Ginoo nga simbahan, word for word.
Oh, pag makita daw talaga umano mula sa San Mateo hanggang sa San Juan na may salitang word for word daw na Katoliko, ano ang challenge niya?
Then magpaputol kog liog nimo.
Nako, lagot na. Inosente talaga siya. Akala niya walang Protestant na salin na mabasa yan. Dahil sabi niya dito, pag may mabasa, magpapapugot ako ng leeg. Nako, delikado <laughs> yan. Delikadong delikado yan, Mr. Pilapil. Ha? Ikaw mismo ang nahulog sa sariling bitag mo dyan. Okay, tuloy natin.
Pero kung wala, dukla na ang ulo anang imuhang pari-pari.
Oh, kapag wala kayong makita, sige, sabi niya, ha, na Dukla kuno, no, ang ulo sa inyong pari-pari. Ngayon, may nakita tayo. Bo, delikado yan. Pagpanindigan nimo na magpaputol ka sa luyog nimo, delikado yan, mister. Research ka muna bago ka magbitiw ng salita. Yeah? So, leksyon yan para sa iyo. Kaya, di naman natin kinukumbinsi na dahil may mabasa, magpaputol ka ng ulo. Pero, dapat, kayong mga letra por letra, magiging leksyon ninyo yan na research ka muna at huwag magawa ng sariling story versus history. Kaya sabi ni isang Protestanteng minister na na-converted sa Catholic Church at nagiging santo, si Saint John Cardinal Newman. Ano sabi niya? To be deep in church history is to cease to be Protestant. Adversely, to cease to be deep in church history is to become a Protestant. Kaya mga mahal na kapatid, yun po, no? Makita ninyo na itong si Mr. Pilapil, banat agad. Pero ang argumento niya, bumalik sa kanya dahil ang sekta nila natatag sa Davao lang. Walang pagkakaiba yan sa kay Quiboloy, made in Davao. Walang yang pagkakaiba sa kay Rod Cubos, made in Davao. Oh, ganun din ang sa inyo. Kaya sana ang ating mga kapatid mabuksan ang kanilang isipan sa mga naghanap at nagsubaybay sa tama na iglesyang tatag ng ating Panginoon.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am alive.